Magandang araw po. Ako po si kapatid na Ara Alejandro at ito po ang I N C T V News Update sa oras nito. Nagpapatuloy pa rin po ang day one ng C F O Live na isinasagawa ngayon dito sa S M X Convention Center sa Pasay City na nilalahukan ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo mula sa mga distrito eklesyastiko ng Metro Manila maging sa mga karatig nito. Sa pagkakataon pong ito ay makakasama po natin ang mga I N C News correspondents para sa mga pagbabalita ng mga latest update. Unahin na po natin ang nasa interactive booth. Naroon ngayon si kapatid na Madel Calios.
Iba't ibang interactive booth ang makikita ngayon dito sa S M X Convention Center. Ito ay binubuo ng mga booths mula sa iba't ibang kapisanan at samahan na pinangungunahan ng mga distritong nakatalaga. Nagsagawa rin ng mga seminar na makakatulong sa mga dumalo.
Pinakatumatak po sa akin pong isipan ay yung kailangan ng combination ng practicality and ng passion po para makapagsagawa ng isang matagumpay na business, dahil yun po yung magdadala ng pagtatagumpay or nung mga kinakailangan natin para po makapagtayo ng isang matibay na business po.
Masayang nilahukan ng mga kapatid ang mga interactive booths. Meron nagtungo sa isang booth upang maipamalas ang kanyang acting skills. Meron rin nagtungo upang matutuhan ang paggamit ng mga teknolohiya para sa komunikasyon.
Bilang grade twelve students, malaking tulong po siya sa amin kasi mas namumulat po kami sa mga ano po, mga business po ahead.
Maraming kapatid na dumalo ang lubhang natuwa dahil sa maraming booth ang maaaring puntahan at sa mga karagdagang kaalaman na kanilang natutunan. Lubos na nagpapasalamat sa pamamahala dahil sa paglunsad ng ganitong aktibidad. Ito ay karagdagang tibay ng samahan ng mga kapisanang pansambahayan. Mula po rito sa S M X Pasay City, ako po si kapatid na Madel Calios para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Aktibo rin sa pakikilahok ang mga kapatid sa mga interactive booth po natin dito sa C F O Live, lalo na po sa pagsamba ng kabataan. May report si kapatid na Galor Pangan.
Taon-taon ay isinasagawa ang C F O Live at talaga namang kinasasabikan ng mga kapatid mula sa iba't ibang distrito eklesyastiko sa Metro Manila. Ngayon po ay narito tayo ngayon sa S M X Convention Center, Mall of Asia Pasay para sa kasiyahang hatid ng C F O Live. Iba't ibang entertainment at interactive booths ang matutunghayan at isa na nga po dito ang Kadiwa Booth, kung saan ang mga kaanib sa kapisanang Kadiwa ay maaaring lumahok sa bawat bahagi nito gaya ng The Kadiwa Show, This is Kadiwa Online, Music Tutorial, at Kadiwa Photo Challenge.
Sa ganito pong uri ng aktibidad ay napapromote po ang Christian values. Kaya po napakalaki ng pinagkaiba ng mga aktibidad na inilulunsad po ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo kumpara po sa mga aktibidad sa labas ng Iglesia. Pagkat dito din po kami napatatatag ang aming pananampalataya at dito rin po namin nabibigyan ng kasiyahan ang Panginoong Diyos. Kaya maraming salamat po sa kapatid na Eduardo D. Manalo, ang tagapamahalang pangkalahatan po ng Iglesia ni Cristo, at sa kapatid na Angelo Manalo, ang tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan sa paglunsad ng mga ganitong aktibidad.
Tunay na nagdudulot ng ibayong sigla sa mga kapatid ang mga ganitong aktibidad na inilulunsad ng pamamahala. Lalo nilang nabibigyan ng kasiyahan ng Panginoong Diyos sa paraang lubusan silang nakikipagkaisa sa lahat ng mga aktibidad sa iglesia. At yan po ang mga huling pangyayari dito sa Pasay City. Ako po si kapatid na Galor Pangan para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Ihahatid naman sa atin ngayon ni kapatid na Princess Trinidad ang mga latest update doon sa entertainment section.
Isa rin po ba kayo sa mga nahilig na maglaro ng mga card games at mini racing cars noong kabataan ninyo? Ang mga larong yan na pumatok noong nineties ang ilan lamang po sa mga booth na makikita ngayon sa isinasagawang aktibidad na C F O Live. Samahan niyo po kami at ikutin natin ang trading card games at four W D Racing Car Race Simulation dito sa S M X Convention Center, Mall of Asia, Pasay. Masayang nakilahok ang mga kapatid na may interes sa ganitong larangan, lalo na ang mga batang nineties. Binubuo ang four W D Racing Car Race Simulation ng mga mini cars, batteries, tracks, tools and equipments. At gamit ang kanilang working station, mainam nila itong sineset up para matiyak na mabilis at reliable ang kani-kanilang mini cars.
Step by step ko po siya, uh, binubuo ko siya. Minuuna ko muna yung gulong, tapos saka yung gears, kukonekta ko siya sa motor. Tapos tetestingin ko na po siya, lalapag ko na po siya pagka okay na po siya.
Sa kabilang banda, mabisang pagpaplano at strategy naman ang ginagawa ng mga participants sa trading card games.
Meron kasing online app na kung saan pwede mag-practice yung isang player. So pwede doon ma-simulate, ma-practice ano yung mga um, pwede niyang gawin at gamitin. Parang the more games you play, the more alam mo ways kung paano siya may ikutan, mga ganong bagay. At saka syempre, ang bottom line doon, yung passion, yun yung pinaka nagda-drive sa player para gustuhin niya maglaro at manalo din.
Hindi maikakailang throwback feels ang nadama ng mga kapatid ngayon dahil ang mga pumatok na laro noon ay naibabalik dahil sa mga aktibidad na kagaya nito.
For today, na-excite ako ng sobra na mag-participate kasi it's rare to find uh, an activity na makita yung mga hobbies ng mga kapatid ko. I joined with some friends and I must say, it's very friendly. Hindi ka talaga mahihiya or hindi ka matatakot sumali sa mga aktibidad kasi even the People here, chini-cheer ka nila. So, mae-enjoy niyo po yung mga activities na inihanda po ng C F O Live.
Sa pangunguna ng mga may tungkulin sa mga kapisanang pansambahayan mula sa Distrito Eklesyastiko ng Sentral, naging maayos at matagumpay ang mga nasabing booths.
Ang mga kapatid ay maaga pong nagtungo dito sa entertainment section ng C F O Live twenty twenty-five. Kasi po gusto po nila pagka narito sila, hindi lang sila nakipagkaisa, kundi masaya po sila at lalong sumisigla. Kasi sinasama rin po nila yung kanilang mga kaibigan na Iglesia ni Cristo at mga hindi rin po kapatid, nakasama po nila sa ganitong laro.
Ang isinasagawa po natin ngayon na aktibidad na C F O Live dito po sa S M X Convention Center ay may layunin na ang lahat po ng mga kaanib sa lahat ng kapisanan, mula po sa kapisanang Buklod, Kadiwa, Binhi, at maging sa mga nasa pagsamba ng kabataan ay mapatatag ang kanilang pananampalataya sa pamamagitan po ng mga aktibidad na masasaksihan po natin dito po sa aktibidad ngayon. Ito po ay para po magkaroon ng inspirasyon ang bawat sambahayang Iglesia ni Cristo, mapatatag ang pananampalataya ng mga kabataan, magkaroon sila ng inspirasyon para po sa kanilang kinabukasan at ang mga kabataang Iglesia ni Cristo ay matuto at matamnan ng kung ano ang mga aral ng ating Panginoong Diyos na sinasampalatayanan po natin sa loob ng Iglesia.
Ilang taon man ang lumipas mula nang sumikat ang mga larong ito, hanggang ngayon ay marami pa rin ang interesado dito. Kaya lubos ang pagpapasalamat ng mga kapatid, naglulunsad ang pamamahala ng Iglesia ni Cristo ng mga ganitong aktibidad. Hindi lamang sila nag-enjoy sa paglahok, nagagalak din ang kanilang damdaming patuloy makipagkaisa sa mga aktibidad na kinalulugod ng ating Panginoong Diyos. Mula po rito sa S M X Convention Center, Mall of Asia Pasay, ako po si kapatid na Princess Trinidad para sa Iglesia ni Cristo News Network.
At yan po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Manatili po kayo nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Ara Alejandro. Magandang gabi po.